What's up, what's up? Ah, dito tayo sa ano, dito sa sa Madang Riga, T F C. Yan o. Yan, kita mo yun doon banda ron, yan sa may basketballan. Yan, so may tindahan dito na maliit. Oh, kaya, kaya medyo malabo yung ano. Yan, yun. So, kape-kape muna tayo. Yan o, kape-kape. Yan, di ba? Kasi doon, kumain ako ng mais. Hindi ako nakapag ano, hindi ako nakapag uh, kape. Chai lang ako. So, yun, ano tayo yun? Kape-kape. O, di ba? Yan o. Yan, titikman natin. So, yung ating, ang study ng ano, pagkakape. So, siyempre, expect natin hindi naman siya katulad na ano, di ba? Uh, parang sa mga Starbucks, di ba? So, yung pangano-kanong ano ba, standard ba? So, tingnan natin kung masarap ang kape nila. Hmm, hindi siya, hindi siya matapang. Pwede rin, medyo matamis na siya, medyo matamis. Yan. So, ganun pa man, enjoy muna tayo. Meron tayong clover, clover chip, yan o, clover chip. Para enjoy enjoy muna tayo rito. Para palipas. Kasi usually talaga, bago matulog, nag-ano ako, nag, uh, nagkakape. Yan. So, hindi pa nakakalam, ako'y coffeelover, coffeelover. Okay kayo. Yan. So, ito yun. So, kape-kape tayo. Sarap magkape, no? Sarap talaga. Tapos sa mga tanggal ito, clover. Mm. Mm. Yeah. So, ngayon na, bumili ako ng ano, ng itlog. Yan, no? Bumili ako ng itlog. Ah, bumili ako itlog. Wow. Ano siya? Uh, twenty-four pieces na, na itlog. Dahil nga, ano siya, uh, petsa di peligro. So, ganyan ang buhay sa O F W. Yan. So, hindi pa nakakaalam, gusto mo mag-abroad. So, magiging buhay mo. Yan, uh, sa itlog-itlog for a month. Yan, a month. Yan. So, darating time talaga, dumating ka sa ganitong mga punto na hindi maiwasan. So, kailangan mo lagi maging wise sa paggastos ng pera mo. Maging wise talaga. Oh. So, meron tayong makakabili tayo. Minsan, makakain ka na medyo masarap-sarap. So, ito, binili ko. Yan, oh. Ito, ah, uh, ihalo ko to sa habang sasangag ako. Minsan, sangag, ah, uh, bigas, ano pala, kanin, at saka itlog. Nagsasama ko siya. Tapos, hinalo ko nito. Yan, di ba? After na pagkaluto, lagyan ko ulit. Chili talaga ako. Spicy.
So yun. Kakain muna tayo. Hmm. Okay, kape. Ay, wow. Mm. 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 Mga tatlong lalaki Arabic na ano. Ano. Tatlong lalakad yan, no. Tingin sa akin na ano. Hmm. Natutuwa sila sa ginagawa ko. Hmm. Kasi nga, kape, tapos chichirya. Yan, clover. Hmm. Hmm. Okay kayo. Hmm. So makita mo lang, makita mo lang, makita nyo lang ako dito sa, ayan, Riga. So yung dating night market, yun ang Al Ghurair Mall. Yan, Al Ghurair Mall sa Riga, Deira. Yung sa likod ko, yung papuntang, um, ano yun, um, metro station ng ano, uh, Al Rigga. So yun naman, pupunta ron, ayan, Union. Yan. So tawid lang siya. Tawid lang. Punta ka doon, tawid lang. Hmm. So yun lang. Alright. Okay kayo. Lamig kayo. Hmm. Hmm. Sa mga gusto mo magkape, makipag-jam sa akin, jam kayo sa akin. Parang gusto, kung ayaw ng ganitong kape, baka naman, invite niyo ako sa ano, sa mga star, ano ba yun? Star, star, star box. Oh, di ba? Okay kayo. Ah, uh, team. Kilala mo si Tim? Tim Horton. Oh, di ba? Team. Mister Tim. Oh, let's go. Saan tayo punta? Kay Mister Tim. Tim Horton. Ah, okay kayo. So, ito lang. Bye!